Yung naburas namin na mangga guys. Yan, galing Jadi. Yan, native yan guys. At ito pa yung isa. Yan. Yakyat ko sa puzzle sana itong mangga na to. Pero hindi ko sinamahan. Dapat pala dinamihan ko no para maibenta ako sa puzzle guys. Yan. Dami yan guys. Ang sarap pa. Yan. Ako ay mag-uma-uma ng mangga. Ay, masarap pala kayo niyan guys. Yan. Yan ang ano ngayon na papanahong mangga. Yan guys. Mm. May Indian mango pa yan. Yan. Yung maliliit na to, ito Indian mango. Yan. Mm. Yummy. Yan na guys. Sarap. Ang lamig pa. Yan guys. Yan guys. Bye-bye na guys. At kayo'y salamat sa mga nag-subscribe sa aking uh, YouTube channel at walang sawang nanonood, kahit lima lang ang nanonood. Ayos lang sa akin yan guys. Yan, bye bye po sa inyo at shout out sa inyo lahat mga ka-YouTube channel.